Mga Abel, good morning, good morning, good morning sa inyo. Linggo na naman at abangan na naman ngayon ng mga ibon natin sa dalawang club, sa B B C Junior at saka sa Pare. So yun, uh, first lap derby namin sa B B C Junior, nirelease yun ng seven twenty ng Rosario, La Union. Then yung pare naman namin is first lap pan race two, uh, second lap ng pan race one. So yun nga, andun si one one eight Dugyot at saka si Litar. Pinakawala naman nun sa season Pangasinan ng seven thirty-five A M. So possible nga, based doon sa nakita kong uh, forecast ng mga kasama ko, magpapanabay yung ibon kasi uh, saktong alas nuwebe, one four ang speed, same lang. So ngayon sigurado magkakahatakan yung mga ibon doon mga Abel. Pero bago yun, pero bago yun, eto muna. Kain muna tayo ng ating paninda. Yan yung ating paninda mami. Ayan, no. Sarap, nyaman, no? Mm. Laman tapos may egg. Yan. Kasi medyo maaga pa. eight forty-eight pa. Kaya meron pa tayong panahon mag uh, merienda o mag-agahan bago tayo mag-clock mga Abel. Pero okay na yung ating andun. Ihinang pala may kulugo na herbal natin mga Abel. So yun, samahan nyo muna akong kumain at maya-maya mag-abang na tayo. Tara! Mga Abel, tapos na tayo kumain. <laughs> Basta tayo ng pawis. Talagang maanghang ang ating tinimpla sa uh, ano natin, sa mami natin mga Abel. So ngayon, ay nag-aabang-abang na tayo kasi nasa eight, ay saktong alas nuwebe na mga Abel. So ngayon is nasa one four ng speed ng uh, B B C Junior. Kung naririnig nyo yung kalampag doon, ayun mga Abel, meron pa rin gumagawa kahit Sunday, ano. Naririnig nyo? Ayan. So hindi naman tayo nag-expect na maglalap winner. Kumbaga magkaklak lang tayo. So yun nga, meron makikita nyo dun sa ano. Ayun, nakita nyo? Ayun no, merong, ay saan na yun? Yun no, may payong dun. Ayun, may payong na. So yun, ah, uh, nag-aano nga sila dun. Nag, anong tawag dun? Naguhulma ng, uh, sa bubong yung magbubuhos kasi sila dun eh. So ngayon, uh, pinatitibay nila yung mga bakal, tapos nagpuputol. So yun, tingnan natin kung anong mangyayari sa atin kung hindi magugurdo ang ibon natin mamaya pagdating. So ngayon, ah, uh, ang nakalaban lang sa atin is si Dugyot, si ano, si si one one eight. So nandito nga tayo sa ating ano, loop natin. So ngayon dito sa ating ah, uh, teka lang, check natin, no.
Hmm, lumagotok. Ayan oh, kita nyo. Ayan oh. Hmm. Yan yung ating ano, ihi ng palakang may kulugo. Ayan. So dati, nagkukulay violet siya. Ngayon, tinanggal ko na kasi yon kasi medyo napansin ko, okay naman sa ibon. So ngayon, gagawin na lang natin yon pagka magpa-flashing tayo. So ngayon, uh, natural lang tong gamit natin. Basta ihi ng palakang may kulugo. Hanap lang kayo dyan sa mga gilid, sa mga ano, yun ang gamitin nyo. Napakabisa, aray ko. <laughs> So ayan mga kabel, oh. Nandito, nandito yung ibon natin. Ayun, oh. Yung mga young bird natin ng south. Then yun nga mga kabel, meron na tayong isang nag-fly away na isang ibon na kapatid nito. Nito, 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 nito yung black check. Uh, naka P U F siya na sing-sing. Aray ko, nawala. Kasi nga, uh, sinubukan ko ng pakawalan. So ngayon, yun nga, nung nakarang araw, nagtaasan sila dito sa bubong. Ito sa gumagawa ngayon, hindi ko napansin kasi natulog ako ng hapon. So ngayon, sabi ng anak ko, uh, kinuha daw yung mga yero, nagulat yung ibon. Hanggang ngayon, ilang araw na, siguro mga five days na hindi na nakakauwi. So nagulat nga na gordong. Ngayon, hindi ako makapagpaawala o makapagturo ng mga young bird ko dahil nga uh, merong gumagawa doon sa katabing bahay ko. So hihintayin ko muna matapos yung, ayun oh, narinig nyo naman oh. Hihintayin ko muna matapos yung magbuhos sila. Pag natapos sila magbuhos, kasi hindi na naman lalagyan ng second floor yun, pat patitikasin muna ng matagal. So yun, doon tayo magtuturo ng mga ibon. Doon natin papawalan yung mga uh, ibon natin mga abel. So ayan oh, ito, ito yung mga naka-line up natin panlaban ngayong winter on North Race. Ayan, ito sa P U F, M P F L. Saka yun. So good luck nga pala do sa last lap ng M P F L, P U F sa Santa Ana, Cagayan. So yun, uh, nakalaban nga doon natin is si uh, one one eight si Dugyot, kaso inatras natin kasi nga maganda yung pwesto niya, number thirty-six overall na, kaso nga lang yung nagka-smashan, nabutas siya, hindi ko na kinarga kasi nanghinayang naman ako sa pagiging young bird niya. Ngayon dito naman sa pare is maganda rin naman yung ranking niya, kaya hindi natin uh, isinakripisyo do sa open race. Doon talaga sa totoong laban natin inilaban yung ating ibon na si Dugyot. So anytime, siguro tansya ko may i-speed ng mga one two dyan mga abel. So mga siguro mga nine, nine fifteen, nine twenty yan, paratingan na ng ibon. So ayan yung mga ibon natin to. Yan. So yun mga abel, mag-abang na tayo para makita natin kung sinong uuna, mauunang umuwi, kung yung pare or yung B B C Junior. Tara. Sa atin yun? Ay, ito, ito, ito. Meron na tayo. Ay, si Rigor nga, si Rigor. Pasok, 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 pasok. Si Rigor nga ba to? Hindi ko alam kung sino eh. Baka si ano, sa pare. Ah, si Rigor.
Pasok, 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 Rigor. Pasok, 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 Rigor. Si Rigor nga. Pasok, pasok, Rigor. Pasok na, pasok, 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 pasok. Alright. Ayan mga Abel, naklak na natin si Rigor.
Clock muna natin mga
Ito yung speed, ah, ano niya, sticker niya. one two, one two thirty ng speed ni Rigor. Yan, mga Abel. So ngayon, ang gagawin natin kay Rigor, lalagyan natin ng ano, ng ganito. Kasi para medyo ganahan siya. Kasi ito kailangan niya eh. Ayan, lagay muna natin dito mga Abel. Yan, yan oh. Ayan na. Ginanahan na nga siya oh. Ayan oh. Ayan si Rigor. Alright. First lap derby natin, Rosario La Union. Hmm. one two thirty ng speed natin. Alright na alright. Sabi ko na yung lipad niya kasi parang ano, para kasi sa si Dugyot. Tapos sabi ko hindi eh. Hindi ganyan yung style ni Dugyot yung pagbaba eh, paglanding eh. Kasi nga nailang pa doon sa ano, doon sa gumagawa sa bubong eh. Rumirekta to pababa kaagad eh. Hindi naman to ano, hindi naman to uh, palatambay. Rekta-rekta kaagad to. Da- kalimitan, dadapo yan doon. Pag dapo, sabay baba na kaagad dito sa landing board natin mga Abel. Ayan oh. So ngayon tanggalin natin tong ano. Tanggalin natin tong stick. Kasi medyo mailap kasi yung ating ibon na si ano. Nauna pa yung ano natin mga Abel. Nauna pa yung Rosario La Union natin. Ang galing mo. Nauna pa yung Rosario La Union natin kaysa kaysa Season Pangasinan. Aray ko. Asan na kayo ano? Asan na kayo? one one eight at saka ano, Litar. So yan mga Abel, ang ganda ng speed natin. Okay na okay. Alright na alright. Saktong-sakto lang yung speed ng ibon natin. So ngayon mag-aabang naman tayo sa pare. Nako, ano kayong oras darating yun? Kasi ah, uh, nakaraan kasi smash eh. Kaya nahirapan yung mga ibon natin. Pero okay na okay. Si Rigor, ayan, unang unang sampa ni Rigor sa derby. Yan oh. Ah, uh, sasabihin ko sa inyo mga Abel, for the first time. Kasi sa South, nalaban na natin to eh. For the first time sa South. Ah, hindi. For the first time, yung speed niya pala, kasi nalaban natin sa North at South to, ngayon lang siya umispeed ng one two thirteen. Aray ko. Ang bilis ng ibon. <laughs> Pero siyempre, mas marami pang mabibilis dyan. Tayo naman, ano lang eh. Ah, uh, basta mag-clock lang, importante sa atin. Yan yung speed natin ng first lap. So tara, mga Abel, medyo ano pa tayo. Ah, uh, natataranta tayo kasi nga, iniisip ko kasi yung gumagawa dito sa bubong natin, sa bubong ng kabila. Ito, mapakita ko sa'yo. Binaba ko na nga lang basta dito yung ano ko. Yung pantawag ko. Ayan o, buti wala sila dito. Ayan. Ito na mga Abel si ano, si one one eight. Kaso hindi siya makababa oh, kasi may tao sa bubong. Oo na.
Ayan na. Ay talagang bumaba mga kabel, oh. Stock up yung ibon natin. Wala talaga. Kaya ayaw kong anuhin eh, oh. Stock up, oh. Ayaw bumaba. Pag binugo pa natin, lalong ano yan, tatagal. Kaya hinahayaan na lang natin. Kilala ko yan eh. <laughs> Matigas ulo niyan eh. Ayun oh, ay bumaba dito, baba na. Ayan na, ayan na, ayan na, mga kabel. Hindi natin pwedeng biglayin yan eh. Kunin natin stick ng mga kabel. Pasok, pasok, Rigor. Ay, Rigor. Pasok, pasok. one one eight, pasok, pasok. Dugyot, dugyot. Dali na, pasok na, hindi ka naman pagod eh. Pasok, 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 pasok. Na, naunahan ka pa ni ano. Naunahan ka pa ni Rigor. So, yan nga mga kabel, oh. Si Dugyot natin, si one one, si one one eight. Ayan, oh, hindi naman napagod. Hmm. Dito, dito. May, may ilap lang talaga itong mga abel. Basta lahi ni ano. Lahi ni Dugyot. Mailap. Mm. Yan. Uh, si one one eight is, ang speed niya is one one thirty-nine. Itong uh, kanyang sticker mga abel. Ay. Yan, kanyang sticker, oh. So, isa na lang hinihintay natin. Si Litar na lang mga abel, oh. Yan, oh. Hindi naman siya pagod. So, ngayon, ito si Rigor naman. Tingnan natin si Rigor. Dali. Ito si Rigor, oh. Ito si Rigor. Ah, uh, medyo malayo na rin ranking niya. Nasa two hundred plus. Out of three thousand na total entry. So, mabibilis yung mga alaban niya. Meron niyang umispeed ng one two ninety-six eh. Aray ko ah. <laughs> Ewan ko, taga Angeles ata, San Fernando. Okay lang yun. First lap pa lang. Basta importante, clock lang tayo ng clock. Hmm. Ganyan lang ha. Steady lang oh. Hmm. Yan yung ibon natin. So ngayon, uh, i-ano na natin to. Itanggalin na natin para uh, makababa na yung ating mga ibon dito sa baba. So yan yung ano natin, second lap ng fundraise natin ng uh, pare. Then first lap ng fundraise two. Sakto lang, okay lang. Okay lang naman yung speed niya, hindi naman tayo nagmamadali. Mm. Importante clock, ibon natin. Uh. Wala pa rin tayong anong ginamit dyan, mga obel. Uh, ano lang, yung ihi ng palakang may kulugo lang ating at saka yung ano natin, yung probiotic natin na mataas na carbo, carb, yan. Meron kasi tayong probiotic na ginawa nung kung updated kayo sa ano ko, sa page ko. Uh, may ginawa ko doon, uh, mataas yung carb niya sa Pagiging probiotic niya. Kaya hindi ako masyado naglalagay ng maraming mais sa patuka. So yun lang ang ginagawa ko. Uh, pabaon ko sa ibon is yung ano, probiotic na gawa ni Tagaytay Loft. Yan. Kaya maganda yung speed ng ibon natin. Yan. Pero ngayon, kasi alam ko, ito kasi lalapitan to ni Peter. Ayan o, ni Peter. So hindi nga natin to kasi mapapagod lang to. Ayan o. Galing mo ha. Ngayon ko lang umispeed ng one two ha. Pero ayos na ayos lang yan. Importante clock.